Kaya, sir?
Apo.
Mm. Mm, dako.
Muna ang gusto ko pero di na ako makuha ba.
Mga kalugit, so may customer tayo mga kalugit from Catalunan Grande. Ayan, grabe na mga kalugit. Oh. So, linisan muna natin mga kalugit. Na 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 na. Lagyan natin ng magic syrup.
Di ba yun dito baby?
Ay, hindi. Asa? Ayaw.
Ay, ay, oh, tama.
Kay color sa buhok.
Sorry, sorry.
Hindi daan ano ng...
Nakalimot ko.
Ako something ka na.
So, ayun mga kalugit. Lahat ng gamit natin na sterilize dito mga kalugit. Kaya, sir?
Apo.
Mm. Mm, dako.
Muna ang gusto ko pero di na ako makuha ba.
Yeah.
Na di kailangan nga gamiton dai.
Ayan mga kalugit. Oh. Ay, ginoo ko. Ay, Diyos ko, pati tinggil ko dumabuslot. Mm. Tigasan ko, sir, ha? Mm.
Mm.
Nakarion di mo.
Hmm?
Dako.
Wow.
Nagkatanaw mo sa vlog ko, dam.
Nakita na ko sa mga F, sa F Y P nagapangita mig maglugit.
Kadako man na. Saan ka man na kuko na?
Hmm.
Tad okay ra.
Oh.
Sakita na tanawon oy.
Satisfying kay siya pwede pa sa pikas.
Namaga pod?
<laughs> Wala man.
Hmm. Yan mga kalugit, tanawan niyo. Oh. Ah. Ako na nagbukol jud, sir. Non.
Mao dito sa dako
Itanggo.
Kasi feeling dan.
din kay kuko.
Okay.
Oh, nakulkol na.
Hindi pala maayo ayo bisag ako lang.
Mm.
Pero minto na paglimpyuhan. Hinagid siya sa sulod.
Kawawa mo naman.
Hmm?
Kuko na or kuko sa dinosaur.
No, din gamay kayong lugar na gamay kay agihanan niya no, pero dako sa ilalom day.
Mm.
Kuko sa dinosaur.
Nari tama nga pagkakuan niya.
<laughs>
Ayun.
Nagkuan siya kanang nagsakit.
Pag matarog.
Sakit. Ayan oh, dako-dako kayo mga kalugit, tanawan niyo.
Pag matarog.
Ang nang dito na magtubo ang kuko.
Kato pala pa patago na pala no.
Hmm.
Na din na nga una din na nga kuko sa ilalom.
Grabe, mura maghipon sa dinosaur.
<laughs>
Ilonggo ka, sir?
Hindi man na nakakuan ako na lang ko inapuyan pud sa GenSan nga gaylonggo pod.
Ah, ang tono mo do Ilonggo.
Oh, <laughs> napod ko inasabtan. Namit gid.
Pero wala siya naghubag.
Hubag jud siya.
Nagahubag gid siya. Araw ako nagilid.
Oh.
Grabe.
Namit bay.
Atong babae kanina kay lami sa kay to iya ba.
Hmm, dako kayo oh. Yung mga kalugit oh, nagapael siya oh.
Grabe.
So ma mo stop na na possible ang iyang hubag. Pero wala na.
Mm, basta hindi mo lang siya gulugit-lugiton.
Oh, di na gid.
Ah, okay. So, ma-first aid na na niya.
Mm.
Daghan.
Lugita pa. Kaya pa na.
Lagi.
Sumo na kay kuwaon. Yan. Feeling relief ba?
Oo.
Sensitive jud na kuko ba.
Medyo kuan siya, medyo nituag.
Nagpataka ba dungkit na mabilin hubag.
Ah, grabe.
Anak ko sa una ba nagdako ako ng kuko ko. Ano, hubag lagi. Mm.
Ayan.
Napoy ka na mga artista nga.
Wala na.
Wala na maigo.
Hubag
Pero na siya hubag, pero wala na maigo.
Oh, di ba?
lagi.
Pero wala na may gaano no.
Wala na ka nang mo kuan, mutulak kud pasulod.
Di ba?
Ayos ah.
Mao to siya da.
Oo, mga gid to.
Grabe no, mo tong pael.
Dili pa dili pala ka, dili pala kaya kuhaon sa kuan no, sa nail cutter lang.
Hindi nimo kaya to kung ikaw lang kay maisip mo man ang sakit.
Ikaw saan man niya?
Yay.
Satisfied, sir.
Oo, ayos ah.
May gani wala mo gipa doktor. Kung doktor pihakon di oh.
Pa-doktor, wala man lang jud.
Ah, as in, nga to siya ka serious
Kaya ano?
Hmm.
dai, sir. Uy,
<coughs>
Ay. Ano kayo imno na na sir?
Ah?
Ano kayo imno na na wala?
Basta kung gangulngol inom ka lang sang ano oh, na mefenamic pero wala man siya gasakit.
Wala man nun pod.
Mm.
Kaya na sir.
Murag masakit man to last time nga pero minti maigo.
Karon di na no, wala na, ayan.
Oo, wala na maigo ka na una na wala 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 na maigo.
Ayan. Agi niya lang yung sakit diri oh.
Oo.
Kay wala tawa oh, alang hindi magsakit kay dagapail imong kuko oh, tawa.
Igo perminti tulak pasulod. Eh.
So kini ang nagat So diri ang gatusok sa gilid oh, ay bila.
Picture daw mami para makakuha ko.
Tanawa daw. Mm.
Grabe yung kuko na oh, ngipon sa dinosaur.
So amo ni ang gatusok, sir oh.
Dako di sa sulod no.
So amo na siya oh, oh ang style si mong kuko. Nagapaana siya oh. So diri ang gatusok. Tapos ang kini oh nagapaano siya ayun oh. Diri nagatusok na oh.
Mo na gusto kay kaon ba?
Mm.
Kamo na maga kung ikaw ang magtanggal ani lisod kaayo.
Kay.
Better.
Oh, better lang.
Legit na ano na ay sakit.
Mm.
Pikas na ko.
Namaga pod siya.
Wala man. Hindi cutter man eh.
Palimpyuhan mo na lang.
Oh, lim.
So mga kalugit, ayan.
Ang Kana ang sakit. Sakit.
Asa?
Mas kana ang sakit kaysa kini.
Ano naman?
Ay ano nagason ko. Kaya tolerable ra ni siya.
Ba- Patay man ako kuko, tubo ra man na ginahinay.
Hmm.
Kana, muna siyang sakit.
Oh, kani kayo sakit.
Kini, kini. Mas ibangga na siya, okay lang.
Wala kay ni dere. Wala, wala. Patay ra na ako kuko.
Kana, ay, dili kay siya cancer di ay nga.
Limpyuhan na lang.
It doesn't mean
Ayan sir, wala na no.
Wala ni maigo.
Gaan na oh, di ba?
ay, maguba ang pikas. Di di guba ang pikas.
Dili eh.
Ano ko, pero duha ka tiil ang guba.
Lahi na. Dili. Alcohol tong isa nga tong hapdos.
Dili.
Tambal to.
Mm.
Chuya no.
Relieving.
Oh, na hapdos, hapdos kayo.
Relieving.
So di siya baso no.
Hindi lang siya basta karon sir, hantod ugma ah. Iwasi lang magtapak og mga hugaw kay lisod na kay.
Mm, open ang pores.
Mm. Lalo na mag-ulan-ulan. So thank you so much mga kalugit. Oh, finally tanggal na jud siya. Hindi na daw sakit. So mga kalugit, ano pang hinihintay niyo ah?
Mm.
Punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Hindi lang kuko pati buhok niyo. Lugiton ta.
Sabi ko tanggalon din. <laughs>
<laughs> Tanggilan ko.
<laughs> So thank you so much mga kalugit. Oh, di ba?